Despite bitaw sa atong governance bitaw nga nagpahibalo bitaw nga mag-amping mo sa pag sugat sa bagong tuig, nga dapat lang gyud nga kung magpabuto man galing, safety safety. Pero para nako, ang mga safety gyud nga pabuto gyud, aerial type. Pero maskin gikampanya na na sa atong gobyerno nga magamping, bisag sa lokal mayor, mga lokal na itong opisyalis, nagamando man sa sila nga magamping ana. Pinantigo man gud na. Pero naa man gyud mga bagong tubo bitaw nga butang na lang nato nga walay practice or nagdala nga magpasikat-pasikat bitaw, kupot-kupot, dagkutan, then i distance distance kuno sa kamot niya, kalit lang ni buto, wasak tudlo. So kung nagamping to sila, dili unta to sila maingon nato. Just imagine kung imong tudlo lima, mawa ang duha, tulo baron nya, bata pa kay kag edad, bisan pag naa pa ka sa 20s, 17, 20s, 30s, agoy, sayang gyud kayo, sayang kayo. Okay lang unta kung dili mabulag sa imuha imong tudlo, may possibility pa na nga pwede pa na mataod og balik, basta i-assess lang yung tarong. Pero kung mawarak na o mabulag na gyud, sorry to tell na ana, wala na gyud siya tudlo. Lifetime na nimong dalon nga ingana ka. So sa mga kuan bitaw, kanang mga bagong tubo bitaw, ako lang yung advice, amping mo kanunay. Think first before you act. Kaya ako niagi sa ko sa mga inana nga panahon bitaw nga age, hala-hala, sige sige, bara-bara. Pero karon nga ikaluyan nga nabutan ning idara, hingkod na, adi man pud sa ingon nga kuan, wala lang po muna pud nga mura na pud tag nabilong kunohay sa mga veterans veterans kung maghuna-huna. Tambag lang nako anang mga di kon todo nga mga pasikat-pasikat style, magamping para dili gyud maalaot. Eh isa ra gyud nakasipyat, sayang, sayang gyud kayo. So way ko mo mag-amping uban gani, mag-amping gani, madiskaril pa man gani, madisgrasya pa man gani maski nag-amping kay nay mga kamuti nga nas luyo, inana ba.
Mo na gyapon. Amping lang din before ka mo go sa imong pagkabuhaton, una-una agad sa makadaghan. Then maayo jud kag giya sa taas para mas doble ang imong safety din. Kasi mo guide nimo nga Anghel de la Guardia. Tuo ko ana, tuo ko ana. Basta ayaw lagi bara-bara, mura gyud na. Then sa mga naputulan og kamot, sorry jud kayo. Lesson learned, pero it's too late na. Pero kana kay na experience naman na yun na sila na pud untang mo tudlo sa mga bagong tubo nga ayaw, ayaw gyud, ayaw. Ayaw na pasikat, pasikat, ayaw na pasikat. May pasikat mo ning inana gud. Dagkot, kuptan, sabay hagis. Sabog, tawa-tawa. Repeat na naman. Pag masipyat, wala na. It's too late. So, amping lang yun. Ingat lagi. God bless.